Maraming hindi pumapansin sa barya na ito na 1 peso NGC coin. Ngunit hindi nila alam na ito ay may mataas na halaga basta tugma lamang sa hinahanap at pwedeng bilhin sa halagang 4,000 pesos ang bawat isa, mga ka-old coin buyer. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala ako naghahanap ng 1 peso NGC coin na hard to find, na kagaya po nitong aking hawak na 1 peso NGC coin. Ngunit hindi po lahat na ganitong klaseng barya ay aking binibili. Meron lamang po akong isang rare at hard to find. Kaya po unawain niyo pong maigi para po hindi po kayo malito sa aking hinahanap. Ito pong year 2000, ito pong 1 peso na ito ay merong dalawang taon. Ang taon po nito ay 2018 saka 2019. Ang 2018 po ay merong dalawang klase, mga ka-old coin buyer. Isang lower mint mark at upper mint mark. Ito po yung lower mint mark, nasa baba po. At ang upper mint mark po ay ito, nasa taas. Ang rare at hard to find po dito na pwedeng bilhin sa halagang 4,000 pesos ay yung upper mint mark na year 2018, mga ka-old coin buyer. Unawain nyo pong maigi, year 2018 po ang binibili ng 4,000 pesos. Upper mint mark kagaya po nito na year 2018. Ayan po, 2018 po yan, mga ka-old coin buyer, na upper mint mark na ito po yung mint mark niyan. Kung meron po kayo na 2018 upper mint mark at tugma po sa aking hinahanap na brilliant and circulated condition, ay bibilhin ko po sa inyo ng 4,000 pesos o higit pa. Basta yan po ay 2018 upper mint mark. Kapag po yan ay 2019 o 2020, yan po ay common coin lamang, mga ka-old coin buyer. Sana po maunawaan nyo po ang aking hinahanap. Marami pong salamat.